Aabutin na nga! Aabutin na! Aabutin, sabi ko sa'yo, aabutin.
Hala, si Lolo Pining! Hala, oh my God! Si Lolo Pining!
November 8, 2025, tuluyan nang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang kinakatakutang bagyo, si Super Typhoon UWAN. Sa isang video na in-upload ng US Air Force, makikita ang nakakapanghilakbot na laki ng mata ng bagyo, tila isang halimaw na papalapit sa bansa. Pagsapit ng November 9, halos zero visibility na sa ilang bahagi ng Catanduanes dahil sa malalakas na bugso ng hangin at torrential rain na dala ng bagyo. Itinaas na sa signal number 5 ang buong lalawigan, ang pinakamataas na babala mula sa PAGASA. Patuloy ang paalala ng mga otoridad na manatili sa ligtas na lugar, huwag nang lumabas ng bahay at huwag ipagsapalaran ang buhay dahil si Uwan ay nagdudulot ng life-threatening winds at matinding pagbaha sa buong rehiyon.
Uy, yung motor! Puta! Inaabot na, guys! Inaabot yung mga motor, oh! Ala, ayan na! Ala! Biglang umabot! Ay, yung motor, oh, tumama!
Maririnig sa video ang lakas ng ungol ng hangin.
Miski ang mga residente sa dalampasigan, napadasal na lang, humihingi ng gabay at proteksyon sa Panginoon laban sa paparating na unos. Minsan sa panahon ng kalamidad, ang ating mga alagang hayop ang tunay na bayani. Tulad ng isang kalabaw sa Sarangani na tinulungan ang kanyang amo na makatawid sa rumaragasang baha. Isang paalala ng katatagan at malasakit sa gitna ng trahedya.
Uy, lakad yung bata! Hala! Oh my God!
Sa gitna ng unos, may mga Pilipinong patuloy na lumalaban. Sa Liloan, Cebu, isang pamilya ang nagpakita ng kakaibang diskarte. Sa bubong na sila nagluto at nagsalo-salo upang manatiling ligtas at magkasama.
Nabay yung water.
Ginoo ko, tabang, naa na gid diri at Lord. Diyos ko. Diyos ko, nisulod na din sa balay. Diyos ko, na puno na. Ano, Lord? Ano na, ano, pati ka na watin. Sunod na gid siya.
Dahil sa inaasahang pinsala, isinailalim ng Pangulo ang buong Pilipinas sa state of calamity. Ayon sa mga eksperto, si Bagyong Uwan ang posibleng pinakamalakas na bagyo na tatama sa kalupaan ng Pilipinas ngayong 2025.
Paabot na lamig rescue. Hala, naitao ma. Na.
Busing! Boss!
Kuya! Paningkamot, kuya!
Ayo, ayo pa na uga.
Dili, kuya! Ambak! Dili, kuya! Dali!
Para sa mas malinaw na perspective, ang bagyong Yolanda ay may lakas na 315 km per hour, habang si Bagyong Uwan ay may lakas na 200 km per hour na hangin. Mas mahina man sa numero, mas malawak at mas matagal ang epekto ni Uwan.
Yan o, Jay, ang laki o, yung kasunod. O, Dave, bilis, labas doon. Ay, nakabahay. O, Dave, alis ka dyan! Ikaw, laki. Abot na din eh. Uy! Ano? Ma! Asa si Kuya Limay? Asa si Kuya Limay? Ayaw na mo sige.
Paalala sa mga magulang, bantayan ang inyong mga anak at huwag hayaang maligo o maglaro sa baha o ilog.
Sitwasyon diri sa mua karon naa ni sa highway. Oh. Naa na mi sa second floor, ni evacuate na mo sa mua, evacuate na mi sa mua.
Grabe ito, Bigo. Di na matabang, oy. Ah, balo, kay hatbang, kay wa man sila, wa man sa likod.
Sa gitna ng sunod-sunod na kalamidad na tumama sa ating bansa, marami sa atin ang pagod na pagod sa takot, sa kawalan at sa paulit-ulit na pagbangon. Ngunit sa bawat unos, lagi rin namang lumilitaw ang kabayanihan ng mga Pilipino, ang kapit-bisig ng pagtulong, ang pagbabahagi kahit kapos at ang pusong hindi sumusuko. Ngayon, higit kailanman, kailangan natin ang isa't isa. Hindi ito panahon para magsisihan o magturo kung sino ang may kasalanan. Ito ang panahon para magdamayan, magtiwala at magtulungan dahil ang tunay na lakas ng Pilipino ay hindi nasusukat sa dami ng unos na dumaan, kundi sa dami ng beses na nagkaisa tayo para muling bumangon.
Nakainom ng tubig. Galing lumangoy.
Nagaliog na ako tubig. Oh my God. Nagaliog na gyud ako. Bakit ako maagi? Kusog kaayo ang baha sa gawas.